Awit Kapitulo 23 versikulo 1 hanggang 4. Ang Panginoon ang aking pastol. Hindi ako magkukulang. Bagaman ako'y dumaan sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa masama, sapagkat ikaw ay kasama. Ako ang Good Shepherd, John 11 minuto pasado alas 10. Kapag naliligaw ka, hahanapin kita. Kapag nawawala ka, ililigtas kita. Ganoon kita kamahal, ibibigay ko ang aking buhay para sa iyo. Pinapatawad na kita, Luke 48 minuto pasado alas 7. Mensahe, kahit paulit-ulit kang nadapa, kahit ilang beses kang nagkamali, ang kapatawaran ko, hindi nauubos. Bago mo pa sabihin ang sorry, mahal na kita. Awit Kapitulo 27 versikulo 1. Ang Panginoon ang aking ilaw at kaligtasan, sino ang aking katatakutan? Jeremias Kapitulo 29 versikulo 11. Sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi upang pahirapan, kundi bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. 7. Roma Kapitulo 12 versikulo 2. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Awit Kapitulo 51 versikulo 10. Lumikha ka sa akin ng isang dalisay na puso, O Diyos. At magbagong loob ang isang matatag na espiritu sa loob ko. Kawikaan Kapitulo 3 versikulo 7 hanggang 8. Huwag mong ipagpalagay na ikaw ay marunong. Matakot ka sa Panginoon at lumayo sa masama. Ito'y magiging kagalingan sa iyong katawan, at kalakasan sa iyong mga buto. Awit Kapitulo 37 versikulo 4 hanggang 5. Magpakaligaya ka sa Panginoon, at ibibigay niya ang nasa ng iyong puso. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong lakad. Magtiwala ka sa Kanya, at Siya ang gagawa. Mateo Kapitulo 6 versikulo 33. Ngunit unahin ninyo ang paghahari ng Diyos at ang Kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay ipagkakaloob sa inyo.